Ayan, oh. seventy-five pesos. Yan na ito, pambakal. Good day guys! Para sa nanghihingi na update, para sa tools per kilo, ito na po ang video para sa inyo. Pinuntahan po natin yan at ito ang update sa kanilang warehouse doon sa Purok singko sa Riverside, Hermosa, Bataan. Ayan na po ang kanilang mga stocks dyan. Mga bago na po yung stocks dyan. Tulad yan mga water dispenser, no? So meron po silang bagong location na matatagpuan sa highway. Mas madali pong puntahan at ipanoorin nyo lang po ang video na ito. Ituturo ko sa inyo yung map at ang kanilang trade, uh, landmark pala, no? So ayan yung mga kanilang uh, binebenta ngayon. Merong uh, pull out ng mga Uniqlo products, no? Tulad ng mga estante, mga ganyan. Yan, tulad nito, oh. Itong uh, cash register na yan sa P O S, no? Yung uh, lalagyan ng pera. Itong mga cabinet na ito ay tinanong ko ang price niya ay nasa one thousand lamang yan to one five. Yan po ay bakal na cabinet. Napakatibay po niyan. So ito rin meron po sila mga rack dito, mga chairs, no? Office chairs, at yan po ay mga cabinet po yan, no? Display yan po ng cabinet kung kayo nagbebenta. Ito naman ay mga rack po yan, stainless po yan. At napakakapal po ng pagka-stainless niyang rack na yan. Bali itong warehouse na ito, makakabili pa rin naman po kayo dito. Pero hindi na po ito yung display nila, no? Hindi na kayo makakita dito ng mga naka-display. Pwede dyan, maghahalongkat po kayo dyan. Pero ito yung naging parang storage na lang po nila. Pero makakabili rin po kayo dito ng inyong mga tools or any na magustuhan nyo dyan. Kaya lang po ay wala na pong, hindi nyo po masyado makikita ang kanilang display. At ang kanilang display ay makikita nyo na lamang doon sa highway. Ituturo ko po ang map mamaya kung saan po yan. Tulad niyan, naghahakot sila at na tinitingnan po nila yan. So sinusort na po nila yan para doon sa kanilang uh, display area ay makita nyo pong mabuti. No? So nag-i-improve po sila. Ayan, tulad ng mga kutsara na yan. Kung dito, kung dito po kayo pupunta, ganyan nyo po sila makikita. No? Hindi po po siya nakasort at halo-halo pa. Yan po yung mga stainless rack na binebenta nila. At yun, extension po yan. So per kilo din yan. Kinikilo din po yung extension. Kaya kung kayo ay na talagang gusto nyo mag-business at ito po ay nakadesign sa mga uh, nagbi-business. So pwede na ng retail kasi ang alam ko dito, ang sinabi po sa akin ng may-ari, kapag ikaw ay kukuha ng mas marami, mas makaka-discount ka per kilo. No? Kung uh, yan, tulad niya, mga ilaw na yan. So kausapin nyo lang po ang may-ari, mabait po sila.
At pwede kayong tumawad, lalo-lalo na kung sasabihin nyo na ito ay pang uh, negosyo or uh, kahit na home use lang, no? Pwede kayo makipagtawaran dyan, kayo bahala. Kayo po uh, makipag-usap sa may-ari at uh, mababait po sila at nakausap ko. So, ayan na po ang kanilang uh, storage dyan. Kung matyaga kayong maghanap, pwede kayo dito pumunta pa rin sa Purok singko, Hermosa, Bataan. At ito po ang kanilang bagong location, no? I-screenshot nyo na lang o tingnan nyo po at i-search nyo yung Fuel twenty-one doon sa Samal, Bataan. Mas madali pong mahanap ang kanilang landmark at katabi lamang po sila, no? Ayan po, tinuturo ko dyan at ang kanilang pangalan ay
eleven Warehouse Roman Super Highway, Samal, Bataan.
Pa-flash ko po yan dito sa screen para po makita nyo. Pag galing kayo ng Maynila, nasa kaliwa sila, no? Yung Fuel twenty-one, at doon lang ilang metro na lang katabi nila yung warehouse ng tools per kilo. At pag galing kayo ng Mariveles, ayan naman po, sa kanan naman kayo, no? Pagpapunta kayo ng Maynila. At ayan naman po, pinasok na po natin ang kanilang uh, tindahan dyan. Ayan, nagliligpit sila. At dito po makikita nyo ang, kina, ang kanilang mga display. Ayan po, marami na po sila, no? At ito mga pile-pile na yan, puro po yan table. At ito na nga yung mga stainless nila. Yan, table po na makapal, no? Hindi siya basta yung uh, wood lang na ano, yung alam niyo po yun, yung mga parang na-recycle na wood. Ay, ito po ay makakapal po ang kahoy. Ay, ay mabibili ng murang halaga. one thousand lang yung isang uh, table. Ah, ganyan po yung pagkayari ng table niya. At ito po, mayroon din po sila mga wood na products dyan. Mas mura po yan kaysa sa market. Sure po yan. Ayan po yung kanilang table, oh. Ganyan po kakapal at napakabigat po niyan. No? Andun nga yung iba nababasa pero hindi naman nasisira. So ayan din po yung uh, mga tools nila dito at nakasort na yan. Kung anong klase. Ayan yung table, oh. Ganyan po yung table. Hindi ko po alam kung magkano yung price niyan pero yung ibang brand papakita ko sa inyo. Yung ibang kind ng table papakita ko sa inyo. At ayan yung mga tools, no? Nakasort na po siya. Nakalinya na maayos at makikita nyo ng maayos. Ganyan po siya. At kung mapapansin nyo, talagang nakasalansan na po siya, no? So, hindi kayo mahihirapan na napansin nyo, meron na rin silang mga inflatable na pool. Ayan, mga screw, no? Sa marami po kayong mapipili at marami rin tayong nabili sa store na ito. At ayan, no? Anong tawag dyan, mga sir? At ito, oh, mga yan yung ginagamit sa mga ano eh, packaging, no? Na matibay na parang uh, plastic rope. Ayan, mga hanger. Oh.
Mga tansi, per kilo din yan mga sir. At uh, nga pala, no, dito po meron din sila mga product dito na hindi na per kilo, no? Yung hindi siya kinikilo, pero ito mga pinapakita ko na ito per kilo to. Ayan. So punta tayo dito sa likod at nandito ang kanilang extension wire. Ito mga extension wire nila ay nakabili ako nito at ginagamit ko po ngayon, no? Ginagamit ko ngayon. Talagang uh, maganda siya, makapal ang pagka-wire niya. Yan po ay per kilo, ganyan po, ay ganyan po. Yan po, ganyan karami ang kanilang wire dyan. Sobrang dami po. Kaya pag pumunta kayo kahit na siguro isang isang truck yung bili nyo kasi hindi lang naman yan yung kanilang uh, stock dyan, no? So yan po yung mga cabinet na sinasabi ko. Yan po ay stay ay stainless. Bakal lang po yan pero napakakapal. At uh, yan po ay mabigat, mga sir. So ayan naman po. Ano ba yan? Nasaan tayo? Naligaw po. Ayan mga plies pa. Tingnan nyo po. Bagong-bago pa mga sir. Yan, pwedeng, pwede nyo po yung i-business, ibenta. Kung kayo ay aspiring businessman, makipagtawaran kayo kung marami kayong kukunin. Ayan po. Pwede na kayo magtayo dito ng mga shop, no? Na pwede nyo uh, pagkakitaan kung kayo nasa bahay lang. O, i-sale nyo online, i-post nyo lang. Kung kayo ay naghahanap ng extra income. Grabe yan, bumili po ako. Ang dala ko lang ay five hundred pesos. Napakarami ko nabili, no? Siguro may bebenta ko yun kahit mga uh, one thousand plus, two thousand, no? Kung yun ay, kung talagang gusto ko ibenta. Yan po, mga, yan. Mga, sa mga host po yan. So, ang uh, diskarte dyan, gawin nyo, bumili kayo ng ganyan, mga tools, uh, kung merong mga bargain-bargain sa inyo, maglatag lang po kayo ng lona o sako, no? Ilatag nyo lang yan. May bibili at may bibili sa inyo. Kung halimbawa, alamin nyo yung schedule ng bargain. Mga bargain-bargain o mga sa bangke-bangketa sa lugar nyo. Siguradong may mabibili ko. Ayan po, bumili ako ng ganyan, no, ng kalaykay. Siguro yung isang peraso nasa twenty plus lang kasi magaang lang po siya. Pero makapal po yung pagkabakal niya. No? At may mga drill bit din dyan. No? Marami kayo na po ang tumingin. May mga jars. Yan. Uh-huh. Electrical tape. Yan. May mga makikita kayo electrical tape dyan. At uh, ito, mga talim na, ayan, mga zip tie. No? Hindi ko, hindi ko alam kung uh, may, may price na po yun. No? Nakabundle po siya. Ito. So, yung iba dyan kinikilo. Ah, karamihan po kinikilo kasi nga per kilo sila eh. Pero may mga nakabundle na rin po. So, bibili nyo na lang. Hindi naman ganun kamahal, no? Talagang uh, ang uh, price dito ay talagang below market price na tinatawag. Ayan.
Yan po yung stockpile nila ng mga tables. Ganyan po karami. At yung cabinet na ganyan, napakarami din po. So, na, nasa sa inyo po kung kayo'y uh, bibili niyan ay maramihan, mas makakatawad kayo. So, ayan. So, kapag iyan yung mga cash register na yan, ang halaga niyan ay one five kapag retail. Pero pag uh, nakipagtawaran kayo, one thousand. Ayan po yung mga table na sinasabi ko. No? Ayan po. Ma- matibay po yan. Hindi po yan yung katulad ng nabibili niyo sa bargain na table. Iba po yung pagkagawa na yung pagkabakal nito na tutupi. Iba po. Matibay po siya. Makapal din ang lamesa. No, hindi po siya yung katulad na nabibili. So ito dito yan, no? Tabing highway lang. So marami kayong bibili. Ayan po, may mga rack po sila dyan.
At kung gusto nyo pong makapanood at makakita pa ng ganitong video ay please mag-subscribe na kayo at uh, patuloy nyo po i-share ang aking video para mas marami pang makapanood ng ganitong content. At uh, para sa mga makabuluhang video ay mag-subscribe ka na at i-click mo ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong video. Salamat po sa panonood mga sir. Salamat.